Good morning, mga kaitik. At ito po, panibagong araw. Araw na naman po ng paggawa natin ng bahay ng mga Seho kasi ililipat na po natin dito sa tapat ng mga inahin. Ayan po yung nagawa na namin bubong. Pero wala pang plastic yan, cover. Kaya puro kawayan pa po muna. Ito po yung mga pinagtatalian namin. Kaya nga po, na-fast forward na po para mabilis-bilis, nilalagari ko po yung mga lampas-lampas na kawayan. Para po paglapat ng cover ng plastic mamaya sa bubong, eh, flat na flat po yun. Ayan. Lagari-lagari muna. Eh, nanggigigil po diyan maglagari kasi medyo makunat yung kawayan. Yun, naputol na. Yan po, tas ilalagay po yan diyan sa ibabaw. Tas duduksongan na lang po yan. Ayan po. Tas tatalian po para matibay ang pagkagawa. Kaya ilalagay yung inilipat po kasi diyan yung mga Seho doon sa kabila. Bali, 2 months mahigit na po yun. Ayan, tatalian ko na nga po yung kawayan. At ayun, si Kuya Roy. Naghahanap ng isasabit doon sa plastic na cover. Ayan, tali-tali muna. Eh, tapos natin, hihilain na po namin yung plastic. Ayan, si tatay. Napaharang. Inaabot po kasi yung plastic na hinihila-hila namin para po mai-cover na dun sa bubong na kawayan. May yan. Ayan na po.
Kinabukasan pa nga po pala namin na ilipat din yung mga Seho kasi hindi po agad na ilagay yung kanilang net. Kaya si Kuya Roy, kumuha na ng tali. Kasi tatalian na niya yung mga tabi-tabi ng mga plastic na yan. Natayan rin po ako. Magtatali na naman ulit. Ayan po. Magtatali-tali po ulit kami dyan. Tapos after naman po niyan, yung kabilang bubong naman po, yung transparent plastic. Ilalagay po namin mamaya-maya. <clears throat> Natapos pong pagtatalian. Ayan na nga po yung plastic na isa. Yan po yung mga gamit na plastic na pwede pa hong mapakinabangan eh. Ginamit pa ho namin kasi pwede pa naman po yan eh. Sayang naman po kung hindi na gagamitin, kaya gamitin muna namin. At ayun nga po kaitik, kinabukasan, ayan na po yung araw na yun. Nailipat na po din yung mga itik na Seho. Ayan, tinatahi-tahi ko po yung net diyan para maitali ko dyan sa kawayan na yan. Ayan. Para po mailak diyan para hindi sila makalabas-labas. Ayan, tapos nilagyan na